Hello guys! Welcome back sa aking channel. For today's vlog ay magwawalis po ako ng paligid po ng aming bahay. Sina Mika at Miko po ay pumasok na po sila. Hinatid na po sila ni Bal. Salamat po nga po pala sa nag-subscribe at nanood po ng aking vlog. Ito nang dami <laughs> At araw-araw mag, ano, magwalis ay talagang maraming ano,
Mhm. Magwalis po han eh. Ipinagbibidyo ko po muna si Tita Saning.
wala pang taga-video.
Pinagbibidyo ko po muna si Tita Saning. Bali, ito din pong cellphone ko ang ginagamit po muna nila Tita Saning na pang-vlog. Maganda na rin naman pong exercise iyan han eh.
Oh.
Pag umaga.
Umaga. Dali muna muna siya, Lola Ago. Maganda rin po itong walis na gamit ko at kahit hindi ka na yumuko. Kahit matanda, pwedeng-pwede po siya.
Mhm. Lalo na po at malawak ang winawalisan han eh.
Saka ano, mabilis. Saka mabilis siyang ano, magandang pangwalis. Lalo na pagka ganitong ano, maraming makalat. Lalo sa mga ano, dahon ng mangga. So, eh, pag ako nagwawalis umaga, saka sa hapon, magwawalis na naman ako. Marami na namang dahon ng mangga. Sila Teo pala eh, malapit nang umuwi. Kailan ang dating ni Papa Mamilot?
twenty-four po.
twenty-four, tapos twenty-five.
twenty-six po kami paalis.
Oh, malapit na pala ano.
Mhm.
Ayan po, malapit na po ako matapos sa pagwawalis. Ito po, iputin ko na lang po.
Parang ayun pong puno ng sampalok ay kapag naputol ay pwede pong gawing sangkalan.
Oo, marami din pwedeng gawin dyan sa mga puno na ganyan.
Mhm.
Lalo na mga century na mga puno.
Laki na yan. Ano. Grabe po yung puno.
Pag isang araw hindi ka lang magwalis, parang ano na, binagyo na.
Mhm. <laughs> Lalo na po kaya pag may bagyuhan eh.
Lalo na ngayon dahil ano, lalo na ngayon.
Ay pag po maulan, ganyan din po.
Oo, ganit, mas marami. Lalo na ngayon ta, dahil ano, mara, malapit na rin magbunga yung mga mangga. Parang nag, ano sila ng ano.
Nang nagbabawas po ng dahon.
Oo.
Talaga naman pong sagana po kayo dito sa manggahan eh. Mag-hi ikaw sa vlog ni Tita Saning. <laughs> Mag-hi ikaw sa vlog ni Tita Saning. Hello po.
Ngayon po kami ay kakain na po ng tanghalian. Kain po tayo.
Kain po. Ang
Kasabay na po namin si Junjun at mas masarap daw pong kumain pag marami pong kasabay.
May sabay.
Sila nanay daw po eh, hindi daw po muna makikisabay sa amin.
Tapos na sila nagtanghalian.
Tapos na po sila kumain. Si Mika naman po eh, nagbaon po siya ngayon. Kaya hindi po siya uwi ngayon ng tanghalian. Kain tayo. Ang aming pong ulam po ngayon eh, nagluto po ako ng ano, adobong pusit.
Adobong pusit.
Salamat po sa nagbigay. Sa kapatid ko kay Ago po, tsaka kay Deo.
Saka ano, ito, arusit.
Sa kanila po galing tong ulam namin. Salamat.
Wala pong uli ang asawa.
Hindi ko alam meron.
Miyerkules lang ngayon.
Kami po ay meron po ditong ano, arosip.
Hmm, arusit.
Ito po ay arosip. Kasi po may nagtinda po dito kanina sa aming lo looban. Magkano isang ano nito?
Hmm.
Plastic.
Sardinas kayo dyan.
Bakit lumampas? Di na ilagay mo dito oh. <laughs>
Ano yan?
Sardinas. Five minutes.
Sa, sa nakasapates? Ay, patis, puset?
Ah. Sabi nga dun eh, bakit pasawa na kayo sa sa pusit?
Saan ka kain?
May coke pa?
Hmm?
May coke? May coke pa.
Opo, pagtapos kumain.
Bawal yun.
May, tingnan mo nga ito na ito. Gamit niya baka
Teo, kain tayo. Arosep! May arosep dito oh.
Na ako.
Ito na yung kabin mami.
Coke pa na!
Ito nag, meron nagpaalam ng
I- ikaw, yung heart mo, magiging na yung ano yung
kung ano, kung ganun man yan. Kung halimbawa, maganda yung intensyon niya. Ay, pasensya na po kayo sir ha, hindi po kami masamang tao.
ano na, yellow.
Nagpaalam po kami sa barangay. Ganun sana.
Nawala na ikaw.
Kung talagang vendor talaga sila, na kung ano man yung binibenta na, so, dapat ganun ang sasabihin, ay, pasensya na po kayo sir, hindi po kami masamang tao.
Mangkok, mangkok.
Nagpaalam po kami sa barangay, may permit po kami. Ganun, hindi yung, nagpaalam kami sa barangay, parang ganito talaga siya, oo.
Dila, buklat.
Mm. Siyempre, ikaw naghahanap buhay ka.
Ay,
Kayong sir, yung pangalan mo, dapat ganun sabihin mo na, pasensya na po kayo sir, naghahanap buhay lang po kami, may permit po, permiso po kami sa barangay.
dila.
Ganun sana sinabi niya, hindi yung biglang galit siya sa, sabi ko, bakit galit ka?
Kain tayo. Kain na tayo.
Ano totoo?
Dito ko na oh.
Na.
Kaya sabi ako.
Yung ano, Mike, yung binigay ko sa papag nila Tose. Ah, binalik ko dito. Ha? Sa atin yun. Yung ano, yung maliit. Di ba,
Tinorkor na manggas, tan sardinas.
Hindi apple yan.
Tubig na ko.
Doon na tubig, ayaw niyang
Thank you for watching.
Ha? Anong thank you sa bahing?
<laughs>
Hindi.
Ano? Ano ba yun?
Thank you for watching.
Ganon?
Opo.
Okay na sana, kaso hindi ka naligo eh.
Dito po kami kumain sa labas at mm, dito po ay maginhawa. Malakas po ang hangin.
Yun naman ang ayaw ng ayaw ng mga ano. Katulad naming lumalaot pag malakas ang hangin.
Um.
Ano eh? Bilog naman.
<laughs> Naloloko.
Marunong naman loko.
Lahat ako ngayon, ha?
Pagkarga. Marunong naman loko. O, malapit ka lang, hindi kumasya dyan sa stroller mo.
Maabot na mo tayo ay
Malapit ka lang, hindi kasya dyan. Oh.
masentra dyan. Tres, magmundo ang ano. Ikaw yung tao, ikaw, ikaw ta trenta y siyete.
Ayan po si Teo.
Hindi, ang magiging ewan ko lang. Pag nagkukumboy kayo sa akin, sabi ko, pagdating ng umaga, kung sinong katabi nyo.
Siya na naiinggit sa mga kumakain.
Ito po, dito po, dito po magpapagupit yung si Miko.
Ay, vlogger siya!
Ayun po.
Si Ara.
Ito na ba yung paborito kong anak ngayon? <laughs>
Ay, malaki.
Siya na daw ang favorite niyang anak.
Oh my God! Yung customer kong baby baby ko.
<laughs>
Alagaan ko pa lang. Kailan na ba siya mag eighteen to?
Ano pala, fourteen pa lang yata na lang.
Anong ano mo kuya, ipapalaw kita?
Sa pader?
Uh, Miko, sila po ay nagpagupit. Ayan po si Ken. Ay, gwapo ng anak ko ah. Excited sa J S nila. At yun po ay si James ay ipapasok na din po. Nagpe-prepare po para lumaot.
Bukas po iaabangan po natin kung ilan po yung kanilang huli. Mo, sana bukas marami kayong huli.
Sana.
<laughs> Marami din dalalaot ngayon na.
Marami, lahat yan, lahat yan. Sabay-sabay yan mamaya mag-alisan.
Lugi po sila kahapon dahil po kahapon hindi po sila nakalaot.
Paano malulugi? Hindi naman tayo namuhunan.
<laughs> Ano ba yun?
Oh.
<laughs>
Paano ka malulugi? Hindi ka naman pumunta. Namuhunan ka at naman kayo, doon ka malulugi.
Di ba, di masarap ang tulog mo?
Oo.
Medyo pumahangin ngayon. Sana pa, sana po eh sa laot eh, hindi naman po masyadong ano, mahangin.
Ito po yung panghuli ng pusit.
Ayan po yung pinanguhuli po nila ng pusit. Ang tawag po nila dito sa, ang tawag po namin dito sa uh, ganyang panghuli ay siwasiw.
Tapos, ilaw. Ito po yung ilaw.
Tapos ilaw po. Meron din po silang dalang battery para po sa ano, underwater po nila.
Ito naman po yung pangsalok sa pusit.
Tsaka po ano, pangsalok po ng pusit.
Ganyan, ganyan. Tapos paglalapit na sa'yo, sasalukin mo lang. Hindi ka pwede sumama.
Nakita naman na siguro nila kung paano paghuli, di ba?
Oo.
Yung si Bal eh, sumama sa laot. At nung araw din po na yun, eh, sumama, sumama din po ako. Ay kaso nga lang po, eh, wala po kami <laughs> nahuli.
Kaya walang nahuli kasi sumama ka.
Isang kilo lang nahuli namin. Ken Ken, at ay bagong gupit, nagsumama lang po sa kuya niya para magpagupit doon. Mamaya-maya po ay aalis na. Diyan po yung kapatid ni Niño, kuya po namin, Manong Intoy. Yan. Medyo nakababa na po yung ano, bangka nila. At doon po sa kabila eh may bumaba na rin pong bangka. Doon po sa dulo.
Bumili kaya si Miko ng ano?
Mamaya-maya po eh bubuhatin na rin po nila ng bubuhatin na rin po nila yung mga bangka nila. Ito po yung lahat ng mga lalaot. Nag Pasensya na po at maggalaw yung aking kamay at hawak ko lang po yung cellphone.
Sunod Maris, Paul, Milton Paul. Napasuya ako. Napasuya ako tinawon.
Hindi ka lalaot nang? Murikan? Oh, sarap pa. <laughs> Chicheria, tanistik oh. Din po ay may umaalis na rin po. Ayun po yung iba oh, ang dami na pong lumalaot dun banda. Ayan po, binaba na rin po yung bangka ni Niño. Sila po ay lalaot na. Sana bukas ay maraming huli. Daming lumaot. At ayan po, kauuwi lang po namin ni Ken, galing po sa tabing dagat. At inyo pong makikita yung aking mga halaman at ang, ang aking mga bumbilya. Nagsisimula na po silang ano, mamulaklak. Ang gaganda na po ng mga bulaklak niya. Iba-iba din pong variety po ng bumbilya yung mga alaga ko. Mayroon din po ditong miss, sabi po nila Mister and Missus E kaso po ito ay ano, naputol na. Kaya kakaunti lang po sila ngayon. Nung, kasi nung nakaraang bagyo, nasira po yung mga halaman ko. Ito na lang po yung mga natira. Ito naman po yung bulaklak ng sampagita. Ito po ay dati ay sobrang yabong. Eh, kaso ngayon po ay ano na, kasi naputol na rin po yung ano niya. Eh kung yung dati po ay ito ay sobrang ganda pong mamulaklak at ang dami, mayabong. Tapos pag dumaan ka po sa tabi niya, yan po talaga ay maaamoy niyo po yung bango ng sampagita. Mabuti nga po ngayon ay medyo yumayabong na rin po. Ito po yung aking papaya, medyo ano na po siya, malaki na po. Meron na rin po siyang bunga. Ari naman po isang papaya ko ay marami na rin pong bunga, kaso lang nga, kaso nga lang po ay maliliit. Ari naman pong banda dito ay ito naman po ay kalamansi. Ayan po ay sobrang dami na rin pong bunga. Hindi lang po sabay-sabay lumaki. At dito po ay Marami na rin po siyang patubo uli na ano, bulaklak. Siguro ito ay sa susunod na pag ano nila. Sobrang dami po ng ano, bunga. Eh ngayon po ay ano, kahit po yung sa kanya ay marami din pong bulaklak. Kahit dito po sa pinakambaba niya. Ayan po. Sobrang dami po ng bulaklak niya. Ayan po. Ito naman pong halaman na ito eh, ang natawag po eh, hindi ko lang alam po kung anong pangalan nito sa ibang lugar. Dito po sa Zambales, ang tawag po dito ay pandakaki. Ayan po, sobrang laki na po ng puno niya. Ito din po ay pag namulaklak ay grabe ang ano, ang yabong. At ngayon laang po ay kakaunti yung bulaklak niya dahil po eh siguro ay hindi, hindi masyadong nauulanan. Ari pong bulaklak na ere, hindi ko po alam ng kung anong pangalan. Ito din ay kulay puti din po yung bulaklak niya. Ganere po. Ay, yung dati po eh, nung hindi pa nagbabagyo ay kagaganda ng aking halaman. Ngayon laang po ay nasira yung iba. Ito naman po yung bulaklak ng santan. Sobrang tagal na po ng bulaklak na are. Siguro ay may ano na, dalawang taon na ay hindi pa po namumulaklak. Ito daw po ay ano, bulaklak ng santan. Tayon po si Teo, nilalaro po ng kanyang tito, Tito James. Laro mo siya, Kuya J- Tito James.
Teo. Teo. Clap your hands, clap your hands. Teo. Teo.
Teo, malapit na yan uuwi. Teo, mamimiss namin yung baby namin na yan. Aba nga naman. <laughs>